So guys, dahil nga po sobrang busy namin, ay nga ngayon po namin maibibili ng yero yung nagpadalang sponsor kay Kulot para po sa bubong ng kanilang banyo. Kaya naghahanap kami ngayon ng yero para sa bubong ni Kulot. Yan, pupunta kami ngayon sa hardware at saka magpapadeli- magdi-deliver na din kami ng mga t-shirt sa J N T. Pasensya na po sa sponsor at nga ngayon po kami makakabili ng yero.
Sobrang busy po.
Sobrang busy po talaga ng aming schedule. Ah, ah. Pero maraming salamat po sa nag-sponsor ng pambili po ng bubong ni Kulot.
Thank you so much po sa nagbigay ng pangbubong ng aming C R. Thank you, thank you so much po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi. More, more blessing to come sa atin at sa inyo po. Maraming maraming salamat po.
Unang silip nyo pag iihi kayo parang may ano eh, may picture frame ng Taal Volcano. <laughs> Umihi ako dun eh, pagtingin kong ganun eh. Ganun ang ganda ng picture frame nyo. Yung pala Taal talaga, Bulkang Taal talaga. <laughs> Kala ko i-frame eh. So okay, si Kulot po hindi niya nagtitingin ng gulay, ma madadala sa kanila.
Ang gusto daw italong.
Ang gusto niya talong, nagulat kami ang lalaki.
Uy, talaga si Kulot gusto nang mag-asawa.
Oo, feeling ko din. Hi guys, namimili kami ngayon ng mga dadalhin bukas kana Kulot dahil nga dadalhin namin yung yero na binili namin ngayon para sa bubong nila.
Dalawa? Dalawa, dalawa.
Hoy, thank you so much po ulit sa mga sponsor.
Dalawang sinigang na gabi. May asin kayo?
Andito kami ngayon sa palengke, namimili po kami ngayon. Ayan oh. Diba?
Magkano ang isang kilo?
Hello po. Say hi.
Sige, isang kilo. Ang kalamansi nyo, magkano?
<laughs> Guys, andito kami. Tingnan nyo naman si Kulot.
Ilista mo.
Oh, ano ga? Bibili ka ganare?
Ano? Ano?
<laughs>
Huwag kayong magulo!
Bibili ka? <laughs> Hi guys. Hello po.
Na naman daw.
<laughs>
Ano si Kulot?
Apo. Hi baby.
Hindi po, nanay. Si Unatuas muna, nanay.
Kiss mo na nanay.
Baka magselos yun. Baka daw ikaw'y magselos.
Noy! Inyo na ho yan. Ipinamimigay ko na. Yan ah.
Baka daw magselos, sabi ni nanay.
Mga magselos. Pagbenta pa kita. <laughs> May kasama kaming grade one D. Nahagyan na po makaingmek.
Hari nga ho ang gusto ni Kulot.
Yan po, yan po ang mga gusto at paborito ng mga tomboy. Pipino. Pipinong bobo. Hi guys. <laughs> Yan po.
Meron po.
Bigyan mo kami.
Bigyan, pinagbibintangan namin. Walang ka naman.
Ay, ang pugi pala ni Kuya eh. Kaya pala nadikit ng nadikit eh. Yun na.
Sa layong aray, sa layong aray.
<laughs> Jowain mo nga para tayo, pag tayo mamimili may discount.
Pag, pag may asawa yan at napanood, patay na patay ako yan. Ay,
<laughs> Wala yung asawa. Wala yung asawa. Ano ba are? Yon! <laughs> Guys, nakahanap po ng ano ng jowa si Kulot dito ngayon sa palengke.
eh, eh, ikaw nga ang gusto ko.
Yeah! <laughs> Ayoko sa'yo. <laughs> Mamili ka na, mamili ka na. Sige. Si call center, walang ginawa kundi mangbuisit ng mambuisit eh.
Bakit?
Oh, yung mamili ng...
Aris call center eh, wala ding jowa.
Si call center niya inyo na.
Oo, sinasapot na kaya.
Pinamimigay na namin.
Sinasapot na.
Sinasapot na eh.
Si Pugi, Pugi rin yan. Ano ba, Kuya?
Yun. Ay pala, para kay call center.
Ara, sinasapot na!
Yun. <laughs> Yun, sinasapot na eh.
Sinasapot na.
<laughs> Ayan, lumapit na.
Ay, ah!
Ayan.
Nagka-jowa pa nga. Hayaan mo na para makadiscount tayong malaki.
Wala na daw bayad. Maghintay ka. Ang dami mong sinasabi, alam yung hindi pa ako tapos eh. Hindi, pipilian na kita ng sibuyas. Akin malagay.
Uy, two hundred lang ang budget.
Patay, two hundred.
Ay, ay, pili ng pili. <laughs> Yung pala'y kulang pa ang budget. Ang dami na pili ni Kulo. two hundred lang pala ang budget. Babalikin pang lahat.
Hello po.
So guys, thank you so much po ulit sa sponsor.
Ang bin ito lang ang gabing binili ko. Anong ganyan yung Hindi, aray.
Thank you so much po sa sponsor ng bubong at saka po nito, nitong mga pinamimili namin. Maraming salamat po.
May alin nga. Eh, hindi nga. Hindi nga.
Shoutout po kay ate. <laughs> Tingnan mo naman ang pawis ko.
Sita. Giling na kang bibili.
Diyos ko, naglilimatik na.
Ang iyong giling na ang bibili.
Mm, sunod. <laughs> Sunod.
Kaya nga ako hindi naalis sa tabi ni Kuya eh. Kasi, <laughs>
Paano gusto mo lang magpa-jebong? Nak nak nakita lang yung malalaking talong ni Kuyang Tinda. Di ni bumili. Talaga namang gusto na eh.
orange na malinis.
Hello po.
Orange na. Orange po na malinis, guys.
Ay, thank you po. Orange po, orange. Say hi po. <laughs> Bilhan nyo po sila.
Ah, toyo.
Lahat ng nagtitinda dito, bilhan nyo po.
I love is kulang to.
Ate, huwag niyong ilapit ang ilapit sa akin at baka mag-shoot sa bunga.
Disable yung isa.
<laughs>
Tingnan nyo, guys. Nag twenty pesos, disable yung isa.
Disable yung isa. <laughs> Wala kang bawas sa akin, disable eh. <laughs>
Kuya, wala kang kapalit daw.
Papalitan mo't putol, disable eh. Shoutout kay ate, bilhan niyo si ate, ang Roman, Roman and Mikas.
Roman and Roman. Roman and
O, di ba? Ay, bili kayo dito, dinudumog po dito. Dino <laughs> dinudumog po dito. Tingnan niyo po na pamili ni Kulot.
Wala nga.
Ang dami, ay two hundred ang budget. <laughs>
Klaseng majijebong si call center.
Ay, pwede nga rin bayad. Abi, ari na lang ibabayad ha. <laughs>
Iwanan na daw si call center.
Wow, iwanan nyo na.
Iwanan na si call center. four fifty daw.
Sige ha, two fifty. <laughs> Ang laki na.
Ang laki ng discount.
<laughs>